Magandang araw po mga kababayan. Tayo po'y nagbabalik para sa isa na namang uh, talakayan. Kung napapansin po nyo, napakarami po nating mga problema. Patong-patong. Kaya ang Pilipinas po ay uh, nalalagay sa alanganing sitwasyon. Wala po tayong stability sa ating uh, gobyerno. Bago po ang ating administrasyon, ang administ- administrasyong Marcos, at uh, marami talaga siyang kinahaharap na mga problema ng bayan. At uh, masasabi ko pong uh, pwede nating isisi sa nakaraang administrasyon, ang Administrasyong Duterte. Yan po ay hindi maikakaila sa lahat. Patong-patong na problema ang inihatid, ang dala-dala ng Administrasyong Duterte at iniwan sa kasalukuyang administrasyon. Wala po akong pinapanigan, hindi ko po pinapanigan ang Marcos. Tayo po ay uh, makapilipino. I supported uh, Vice President Leni Robredo before. Kaya I just want to make it clear na I don't uh, uh, defend B B M. Pero nababasa ko lang po, nakikita ko lang kung gaano po karami ng uh, mga pasanin at problema ang administrasyong ito. Dahil sila lang yung nagmana sa mga problemang ito na hatid ng Duterte administration. Mahirap talaga. Mahirap, alam po natin ang uh, sitwasyon ng uh, pangkasalukuyang administrasyon na mahirap uh, harapin itong mga problema na to na nagkapatong-patong. Kung uh, ating uh, isa-isahin, marami po. Andyan na po yung problema number one sa utang. Lumobo ng lumobo. Hiram dito, hiram doon. Panahon po yan ni Digong. Kaya ang ating utang ay wala na. Parang alanganin na yatang ano, mabayaran tong utang na to. Inilubog po tayo sa utang. At ang masakit niyan, yung mga inutang na yan, kinurakot din nila. Karamihan dyan, mga kinurakot din nila. Kaya, it is so sad, my dear countrymen, tong ating situation na to. Mabigat ang ating dinadala. Mahirap ang ating sitwasyon.
Napakahirap. Ano pa? Ano pa yung mga problema? Ang dami po ngayon nakikita natin. Yang pogo po na yan, isa po yan sa mga malaking problema. Ang daming mga singkit na nakapasok dito sa Pilipinas illegally. At kita nyo, yung past administration, wala silang ginawa. Actually, sila mismo ang ano, nag, hinayaan nila makapasok itong mga intsik na to. So mukhang may kasunduan ang dalawang uh, pinuno ng Pilipinas at China. Meron pong basbas ang ating Pangulo. Sigurado yan dahil nakapasok sa Bureau of Immigration. Yan po ang unang target nilang ahensya na pasukin. Unang target nilang ahensya na suhulan para sila'y makapasok. At ang dami na po mga intsik dito napabalita na yan, namimili sila, bibilhin nila yung pastillas scam na yan. May pasuksok, may under the table. Mga kalukuhan po ito. Naniniwala ko na itong ahensya na to, itong mga ahensya na involved sa kalukuhan, hindi po yan gagawa kung walang basbas ang taas. Kaya hirap na hirap po ang ating bayan ngayon sa mga iba't ibang klaseng problema. So yung pag sinabing pogo, ang dami na na pong, ang dami pong klaseng problema ang hatid niyan. Our national security, andyan yan. Mga patayan, mga money laundering, human trafficking, sex trafficking, at iba-iba pa. Ang dami po. Pero ang malaki po dyan na talagang uh, major problem na nakikita ko ay ang national security po natin. Dahil hindi po natin alam ang galaw ng China. Baka, you never know, baka may plano po silang pasukin tayo. Kaya, kung sino po ang dapat na panagutin sa mga problemang ito, number one po dyan ang past administration. Dahil sila po ang gumawa ng mga kabulastugan at mga kalokohan sa ating bayan. Tayo ay pinagtatraidor. Sila ay uh, mapagbalat kayo. Sila ay nagpapanggap na makapilipino. Sila ay nagpapanggap na mga makabayan. Pero ang katotohanan, ang mga tao na ito ay mga traidor sa bayan.
Napaniwala, marami po mga napaniwala. Marami ang nalinlang, marami ang nauto. Yan ang katotohanan. Kaya my dear friends, mga kaibigan ko at mga kababayan, sana'y uh, mag-isip-isip tayo ng malalim. Pag-isipan natin ng husto. Tayo maging, dapat tayo maging isang makabayan. Ipagtanggol natin ang ating bayan. Sapagkat tayo pinaglululoko ng mga taong ito. At ang tanong, hahayaan mo pa ba na makabalik ang pamilyang ito sa poder o sa pwesto? Ang mga taong uh, pumapalakpak pa rin hanggang ngayon, ang mga taong todo pa rin ang pagsuporta at pagsasabi na the best ang Pangulong nakaraan, kailangan po magpa-examine dahil may problema sa utak. Yan po ang totoo. Ang sino mang magsasabing the best na Pangulo, the best na leadership ang nakaraang administrasyon ay may problema sa utak. Yan po ang katotohanan. Kung ikaw ay isang tao na may hustong pag-iisip, hindi mo sasabihin the best na president ang nakaraang administrasyon. Dahil inilubog niya tayo sa utang, nakipagkutsabahan sa China, pinapasok ang mga iligal na Chinese, at ang dami pong mga korupsyon na nangyari sa loob ng kanyang administrasyon. Gumanda ba? Ang tanong, gumanda ba ang kabuhayan ng mga Pilipino? Hindi. Kaya, paano mo nasabi na, na siya ay ang the best na Pangulo ng Pilipinas? Mga kababayan, ang mga taong ito ay mga panatiko. Sila yung mga nagmamahal sa isang uh, pinuno, kahit na ang pinaggagawa ng pinuno nila ay masama o hindi tama, patuloy pa rin ang kanilang pagpapalakpak. Ang mga tao na ito ay walang karapatan na tumira dito sa Pilipinas. Dapat magsilayas kayo at pumunta na lang sa China. Ito ay pagpapakita ng katrayduran. Nawala na sa atin ang values, ang Filipino values.
Marami sa atin ang mga naging bastos, lalo na po yung mga kabataan sa pananalita. Well, merong kasabihang follow the leader. Kung mismong yung leader ay nagsasalita po ng mga kabulastugan, mga kalukuhan, profanity, nagsasalita po ng mga masasama, swearing in front of the public, hindi po yan magandang ehemplo sa taong bayan. Ano kaya nangyari, Pilipinas? Bakit tayo nagkaroon ng ganitong klaseng pamumuhay? Hindi na ba tayo makapili ng mas mabuting uh, pinuno? Pinuno na may pagmamahal sa bayan, may respeto sa mga mamamayan, hindi palamura. Talagang umpisa pa lang po, nakita ko na hindi magandang uh, pinuno ito. Dahil uh, mula pong nung ano siya, magmura. Nakita ko kung gaano siya kayabang, wala siyang humility. Nakita ko na, nako, delikado. Sabi ko sa sarili ko, delikado to. Tama nga. Ito nga'y nagkatotoo at uh, ang ating bayan ay kanyang uh, pinahirapan na tayo ngayon ay palubog na dahil sa kanyang iniwang napakalaking nakakalulang utang. Sa ngayon, andyan ang Pogo at uh, nakakagalit talaga yung mga ahensya ng gobyerno na naging kasangkapan sa pagpapapasok ng mga intsik na to na alam natin foreign nationals, Chinese nationals. At nakakuha sila ng mga dokumento na dapat ay para lang sa mga tunay na Pilipino. Pero anong nangyari? Dahil sa pera-pera, nakakuha sila ng mga dokumento, birth certificate, driver's license at kung ano-ano pa, passport. Kaya alam ko, hindi lang po si Alice Guo ang uh, talagang uh, nanloko dyan. Marami sila. Biruin mo, isang Chinese national makakakuha ng driver's license, makakakuha ng uh, passport, kalukuhan yan. At yan ay may basbas ang taas. May basbas ang Malacanang nung nakaraang administrasyon. They've tolerated it. Hinayaan nila. Alam nila, ay alam po natin yun na Malacanang was aware of that. Dahil uh, kita po natin, ang basa po natin dyan, merong kasunduan ang mga pinuno ng dalawang bansa.
Yan ay isang pagtatraidor sa ating bayan. Uulitin ko na naman. Mga kababayan, hahayaan nyo ba na isang uh, taga-Davao na naman ang babalik sa pwesto para maging pinuno ng bayan at ipagpapatuloy nila ang panggagahasa sa ating bayan? Hahayaan nyo ba? Ang hirap po ng buhay ngayon. Napakahirap. Marami po sa atin ang naghihirap. Lahat po tayo naghihirap. Ang hirap ng kabuhayan, ang mamahal ng mga bilihin. Alam po natin, it's not only in the Philippines, even abroad. Mahal ang lahat, may inflasyon. Pero mas pinahirap po yan dahil sa ating napakalaking utang at mga korupsyon. Hahayaan pa ba natin na tayo'y aapakan muli, na muling gagahasain ng ating bayan? Mga kababayan ko, mag-isip-isip tayo. Maging ismarte sa pagpili ng mga kandidato. Huwag po tayong magpakatanga. Huwag tayong magpakabobo. Alam ko marami po mga bobong botante. Ito ay diretsahan. Hindi na po nakukuha ang mga taong ito sa magandang pananalita. Yan po ang realidad. Marami pong bobo sa Pilipinas. Ito po ay pagpapakita ng napakaraming sumusuporta sa mga misfits, mga hindi karapat-dapat na makaupo sa pwesto. So yan, maraming bobo. Ito po ay totoo. Talagang ito'y nangyayari kada eleksyon. Dahil lang sa pera, dahil lang sa ayuda na binibigay during campaign period, kumakagat na sila at ibinuboto na nila ang mga taong hindi karapat-dapat, mga kurap, nasa pamilyang may dinastiya. Kung talagang hirap na hirap ka na, kabayan, mag-isip ka, huwag kang magpapagamit sa mga pulpolitiko na to. Isipin mo ang magiging uh, Kabuhayan natin mga Pilipino. Huwag mong isipin ang iyong sarili lang. Dapat sa pagpili ng mga kandidato, isipin mo kung sino ang dapat na botohan, sino ang dapat paupuin, na siyang magbibigay ng uh, mas magandang pamumuhay para sa lahat. Huwag lang yung sarili mo ang isipin mo. Hindi ka boboto dahil kapwa mo Bisaya yung uh, tumatakbo, hindi ganun. Ang isipin mo dapat uh, pangmalawakan. Ang iboboto mo ay kung sino yung leader na magpapagaan ng buhay ng mga Pilipino. Dahil sa ngayon, ang hirap ng buhay, kamahal ng lahat, lahat ng mga bilihin. Mga kababayan ko, huwag po tayong magpakatanga at magpakabobo, uulitin ko. Dahil hirap na hirap na po ang napakarami natin mga kababayan. Kung sino ang dapat sisihin sa mga paghihirap na ito, sa mga problema sa korupsyon, ay walang iba kundi ang mga botante, ang mga bobotantes. Palapit na naman ang eleksyon. Magpapabudol pa rin ba tayo? Palapit na ang halalan next year. Magpapauto na naman ba tayo? Alam niyo yung five hundred na yan, sabihin na natin four thousand. Sandali lang yan maubos. Pero itong mga inuluklok nyo, mga kurap, magtatagal yan sa pwesto ng matagal na panahon. Babawiin nila yan at sila'y magpapayaman. At sinong talo? Of course, ang Pilipino. Talo ang Pilipino pag tayo po'y bumigay sa mga kurakot na mga politiko. Tayo ang talo. Mag-isip-isip tayo. This is the right time para piliin ang tama para sa bayan. At bantayan natin sa panahon ngayon dahil may mga bali-balita na itong COMELEC na to ay kasabwat din sa mga panluloko at pandaraya. Kung totoo man yan, dapat panagutin ng COMELEC na to. Itong chairman ng COMELEC dapat mapanagot dahil uh, niluloko nila ang taong bayan, dahil sila'y nagpapagamit. Dapat lang na managot, parusahan ang mga taong involved dito. Mga kababayan, nasa sa inyo Kung gusto nyo ba ang klase ng pamumuhay na ganito? Nasa sa inyong kamay ang pagpili ng mga taong ilalagay sa pwesto. Ang taong bayan ang mamimili dyan. Ang taong bayan ang gumagawa ng ating uh, kapalaran bilang isang bansa. If we vote and bring into power itong mga pulpolitiko na to, tuloy-tuloy ang ating paghihirap at sila naman ay tuloy-tuloy sa pagpapayaman. Kaya mag-isip-isip po tayo. Mahalin natin ang ating bayan, maging isang tunay na Pilipino na may uh, paninindigan, na may uh, pagmamahal sa kanyang bayan. Hanggang dito na lang po mga kababayan ko, sana'y piliin natin kung ano ang mabuti para sa lahat. Maraming salamat po.